Patuloy ang ginagawang serbisyo ng iba't ibang ahensya sa bansa alinsunod po sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na agarang ihatid sa mga biktima ng lindol at bagyo ang mga ayuda na kanilang kinakailangan. Nagbabalik si Julian Bunag para sa buong detalye.
Nagsagawa ng isang pagpupulong ang National Interagency Coordinating Cell bilang paghahanda sa pagtatayo ng Tent City sa Bogo City sa Cebu. Ang itatayong pansamantalang tuluyan ng mga biktima ng lindol ang naging pangunahing agenda sa pagpupulong. Sa pakikipagtulungan ng Department of Environment and Natural Resources, Mines and Geosciences Bureau o DENR-MGB, isang hazard assessment ang isinagawa para matiyak na ligtas ito para sa mga biktima. Sa pangunguna ng Department of Health, ilang mga medical stations ang itatayo sa naturang lugar. Samantala, sinuspindi na ng Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD ang housing amortization ng mga biktima ng lindol at bagyo para makatulong sa mga naapektuhan na residente sa Cebu. Sa pangunguna ni Secretary Jose Ramon Aliling, bumisita ang ilang mga opisyal sa Lapu-Lapu City para masuri ang lugar. Bumisita rin sina Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon kasama si Department of Tourism Secretary Cristina Frasco sa hilagang parte ng Cebu para masuri rin ang magiging temporary shelter sa bayan ng San Remigio. Sa atas ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., nagsagawa rin ang ahensya ng assessment sa mga public buildings sa lugar, kabilang na ang mga heritage church ng San Ignacio de Loyola sa bayan ng Medellin. Magkakaroon ng mga water station, sanitation facility at iba pang kinakailangang pasilidad sa Tent City. Ayon kay DOT Secretary Cristina Frasco, dahil isa ang Cebu sa mga kilalang tourism destination sa bansa na isa sa mga mahahalagang industriya, aniya tiniyak nilang matutulungan ng ahensya ang mga tourism frontliners sa lalawigan. Ayon pa sa kalihim, nauna na rin silang magkaloob ng family food pack sa halos 1,000 tourism frontliners kasama ang DSWD. Isinusulong aniya nila na magkaroon ng alternative livelihood training at emergency cash transfer sa mga nasalanta. Samantala, patuloy din ng Department of Health sa pagresponde sa medikal na pangangailangan ng mga mamamayan sa Northern Cebu, alinsunod pa rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay DOH Secretary Ted Herbosa, sa loob ng 24 oras, naihatid kaagad sa Cebu ang mga karagdagang medical commodities ng DOH noong October 1 sakay ng C-130. Sa pagbisita naman ng Pangulo sa Bogo City sa Cebu, pinasalamatan niya ang healthcare workers, emergency teams at volunteers na unang rumisponde sa mga naapektuhan ng 6.9 na lindol.
Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., makatatanggap na ng 20 million pesos ang bawat DOH hospital sa Cebu na maaari nilang magamit sa rehabilitation at patuloy na serbisyo sa mga pasyente. Samantala, lula ng BRP Dagupan City LS5551 ang 18,000 kilo ng relief goods para sa mga residenteng naapektuhan ng lindol sa Cebu at karatig lugar nito. Lula nito ay mula sa mga donasyon ng private partners kasama ang mga sasakyan at kagamitang mula sa Valenzuela City, DRRMO at karagdagang donasyon mula sa Manila Water, CMORPA at National Reserve Center. Matagumpay namang nakarating sa Barangay Bili, Borbon, Cebu ang relief operations ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Dala ng ahensya ang Charity Timba na malaking tulong para sa mga naapektuhan ng lindol. Katuwang ng PCSO ang Borbon Local Government Unit sa pamamahagi ng mga ito sa pamilyang nasalanta. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, Julian Bunag, AlaUNAsaBalita, Congress TV.